Hello! Ayun, nagpa-practice tayo. Mahaba-haba na namang araw at meron tayong tugtugan, kwentuhan, podcast mamaya, ang ating jamming na podcast. Yun, nung weekend pala, pumasyal ako at nag-shopping sa Cosmo. So bumili ako ng apat na ganito. 50 cents kasi yung Cosmo ay isa sa mga pinakamalaki na music store dito sa, I guess, Canada. And magko-close na siya after 57 years. Kaya, nakakalungkot. Pero yeah, again, konting practice-practice lang para mamaya ay dire-diretso sa TKP, no? At enjoy the show.
Maiba naman tayo. Naisip ko lang, parang ano ba yung mga unang trabaho ng mga coworkers ko? Kasi dito kami full-time nagtatrabaho and yung iba sa amin, inaral to. Inaral yung ginagawa namin. Iba naman, iba yung inaral, pero ito yung trabaho. So, alamin natin kung ano yung mga unang trabaho nila dito sa Canada.
Wait, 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 wait. Question of the day.
Hmm.
Ano ang first job mo?
First job ko, siguro nung, nag-work ako sa KFC.
KFC, o ilang taon ka nun?
Ano ako nun, 17?
Ay,
17 years old ako. Pero hindi rin ako tumagal because yung area dun banda sa west, delikado. Then nabibigyan nila ako ng shift na sobrang late. So, yun yung journey ko.
saan to? Saan? Saan yung shift mo?
Weston and malapit siya sa Weston and Jane. So, dahil minor pa ako nun, tapos hindi pa ako gano'n ka-sure sa neighborhood dun, hindi ako taga dun. Parang nag-decide na lang ako and yung mama ko na mag-switch na lang ako ng job. Sabi ni mama, "Oh, maghanap ka na lang ng ibang trabaho na mas malapit sa bahay natin kaysa dun kasi risky nga."
Ilang, gaano ka nagtagal? Ilang months?
Siguro ano lang ako dun, 1 week lang. Then after nun, sa Tim Hortons naman ako. Sa may malapit na sa'min sa Keele and Lawrence as a cashier. Pero at that point di ko rin kinaya kasi sobrang high yung pressure. So sabi ko, "Ah, ayoko na, parang hindi ito para sa'kin." Tsaka food industry, eh. So parang masyadong risky, hindi ko kayang mag-handle ng gano'ng mga pagkain sa customers.
Dito sa Canada, first job ko, Burger King. So, fast food industry. May connection kasi yung nanay ko sa isang manager and at that time, gusto niyang tulungan kaming magkapatid. Well, ako mas matanda ako, yung kapatid ko, ano pa eh, 15, 16 na, so hindi pa pwede magtrabaho. So, pinasok niya ako dun sa Burger King na yon. Malayo, nakatira ako sa Bathurst and Steeles. Bumabiyahe ako sa Weston and Finch. So, dalawang bus pa. So, batang-bata pa ako noon, first job. So, ang experience ko noon parang hindi pa ako yung may initiative na gumalaw, medyo tamad-tamad, nakatayo lang. Minsan napapagalitan ako, bakit nakatayo <laughs> lang ako, gano'n. Sobrang busy na doon ako sa side, hindi ako masyadong gumagalaw kasi wala pa akong yung parang hindi ka pa mature enough para magtrabaho actually. After a while, parang na-gets ko na, eh, na parang nagising ako na, "Uy, kailangan ko nga maging masipag." And then nakita nila na yun nga, masipag na ako and nilalagay nila ako sa mga mahihirap na station.
Pag-move ko sa Canada, wala pa akong work experience, konting payroll-payroll lang under my dad back in the Philippines. So, yung resume ko walang laman. Ang pinakaunang trabaho ko is in retail. Pero, right off the bat, I was able to get management positions within retail kasi ang ginawa ko, presentable, marunong mag-shake ng hands, magalang, professional ang dating. So right away, naalala ko pa, key holder yung unang-una kong posisyon. Pero yung <laughs> sahod nun, this is going to date me, pero $7.25 an hour. <laughs> So yun yung pinakauna kong trabaho dito sa Canada. So I worked at different malls, at yung mga shoe store, clothing store, ganyan. Pero maganda experience kasi mai-immerse ka talaga sa kultura ng tao. Mawawala talaga yung hiya mo. Matututo ka magtupi ng damit and paano maka-understand ng human nature.
Gaano katagal ka naman dun sa Tim's?
One week din. <laughs> One week pa, one week, one week ako sa mga part-time ko before habang nag-aaral ako. So yung pinaka-regular part-time ko before is yung nag-work ako sa retail store. Kasi gusto ko fashion eh. Tapos mahilig ako sa mga damit, gano'n, magporma-porma nung <laughs> high school. Tapos hangga't sa na ano ko na yung sarili ko, na na-build ko na yung resume ko, yung mga experiences ko, hangga't sa nakapunta na ako sa film industry.
Yun.
Magandang experience para sa akin kasi doon ako natuto yung parang na yun nga na nagising na maging mature naman kasi parang ito na yung maging adult ba. Second job ko, nagtrabaho ako sa warehouse, forklift driver sa Scholastic, yung mga libro. Yun. Maganda yun kasi may benefits tapos fixed schedule, yung hindi tulad dun sa iba na ano, 'di ba, parang i-schedule ka nila a week before, parang gano'n, dun mo lang malalaman. Tapos ang maganda dun meron kang libreng libro, mga kids books. So, marami kaming nakolektang kids books. I think 'yan yung isa sa mga gusto ko kasi nakakolekta ako ng mga maraming libro na naipamigay ko sa mga pamangkin, sa mga kids. Ayan, and then after nun, yun na, trabaho na ako sa Rogers TV ng ilang years, dun na ako natuto ng camera, mga editing sa TV life.
So yung unang work ko sa Canada is McDonald's nung high school ako kasi dumating ako rito ng high school, grade 10. Tapos, yeah, yung pinsan ko, manager siya sa McDonald's. Ano yun, sa Central Parkway Mall sa Mississauga, naalala ko pa. Shoutout sa Team Central na friends ko pa rin hanggang ngayon. So, nung time na yun, nakakatawa kasi, ano, wala akong alam sa, kasi galing akong Pilipinas eh. Wala akong alam sa paano mag-earn ng pera. Even yung paggamit ng debit card, sa totoo lang, hindi ko alam gamitin. Kaya nakakatawa yung nung nandun ako. Siguro yung sweldo ko for the first 3 months, hindi ko ginagalaw kasi nga hindi ako marunong gumamit ng debit card kasi wala namang ganun sa Canada. Ay, sa Pilipinas walang ganun, puro cash lang tayo. Sobrang saya niya kasi first time kong mag-earn ng pera para sa sarili ko. And alam mo yun, kapag high school ka tapos wala kang obligasyon sa buhay. Even cellphone ko nung hindi ako nagbabayad, eh, tita ko. So bawat paycheck talaga, may bago akong pair ng sapatos. Eh nung time naman na yon, kahit part-time job lang siya, na naalala ko pa nga ang minimum wage nung time na yun is parang 8.75 per hour or 10.20. 8.75 yung inabot ko. Kahit mababa yung minimum wage na yon, tas part-timer ka lang, hindi pa ganun kamahal yung bilihin ng mga panahon ng mga high school na yun. So parang every paycheck talaga may bago akong sapatos. Yun yung pinaka naalala kong memorable doon, I guess.
Ang una kong ginawa after college, sabi ko one year hindi muna ako magtatrabaho dahil tuwang-tuwa ako, nakagraduate na ako ng college. Sabi ko hindi muna ako magtatrabaho kasi pagod na pagod ka mag-aral, ilang years ka nag-aral. Sabi ko one year I will rest. After 2 months na bore ako. Wala rin pera, wala ka rin hindi ka binibigyan ng allowance. So, nagtrabaho na ako dun sa malapit sa amin. May nakuha akong job My priority was proximity kasi wala akong kotse. So, nilalakad ko lang sa harap. Merong, hindi naman nilalakad, sorry, my memory. Hindi naman ganun kalapit. <laughs> Kailangan pa rin pala ako ihatid ng driver noong mga panahon na yon. Pero, ang ginawa ko noon, nag-teacher ako for kids ng computer. So, cute sila. Nakakatuwang magturo ng kids. I actually like being a teacher. Tapos mga ano yon, mga preschool kids hanggang grade 1 yata or grade 2. The company is the one providing the computer subjects or the computer teaching to the other schools. So I also had to talk to the schools to sell our services na para i-outsource nila yung computer teaching sa amin. So yun. So yung mga challenges doon or yung hindi ko, yung mga learnings doon would be how to deal with people. It was kind of intimidating dahil ang kausap namin, mga kausap ko as a newly graduate college student, kausap mo na yung mga may-ari or yung mga CEO ng mga eskwelahan, no, yung mga, so they were accomplished adults. So that was kind of intimidating for me. Yeah, learned a lot from that. Sweldo ko noon, halos 5,000 pesos, which is about 100 plus Canadian dollars. Siyempre matagal na yun.
Ang unang trabaho ko sa Canada ay sa IGA. Isa siyang community ng mga grocery. Doon ako sa produce section. So doon yun sa mga gulay at prutas. Ano ako noon, grade 11. So after school, part-time, pero halos full-time hours. Kasi dati actually sa grocery, ano siya eh, medyo madumi. Mas malinis yung grocery. Yung produce, nako, may mga bulok na mga gulay, prutas. Yung mga naaalala ko dati, yung mga kasabayan ko na mga nagpa-part-time, yung trabaho ko parang nasa bottom. <laughs> Alam mo, kadalasan mga nasa McDo, Tim Hortons, mga ganyan. And elevated yung mga, ang tingin dyan dati, di ba? Pag ikaw high school, o mga clothing store, di ba? Parang mga, oh wow, galante. So, yung pagiging sa produce, medyo madumi siya. Pero maraming oras. Lalo na pag weekend, ang mga grocery nagbubukas maaga. So, tatandaan ko alas 6, no? Talagang ay malapit lang naman. Doon ako at maraming oras, maraming oras, and ang rate ko, nagsimula ako, I think 5.50. Kasi student rate or something. Basta parang gano'n. Tapos nagka-raise ng 15 cents. <laughs> So, pero madaming oras. Kaya Maski estudyante for ano ako siguro nun, mga 50 hours, 60 hours, 70 hours a week. So napabayaan ko yung school ko.
Lesson learned, dahil ang una kong trabaho is in retail, it comes with a job na may discount ka kung saan ka nagtatrabaho. So nagtrabaho ako ng Aldo shoe store. Ang discount ko is 50% off. So lahat ng sahod ko, bago ko natutunan na we are the second highest taxed country in the world, eh, pinambili ko ng sapatos. So mabilis na maubos ang aking paycheck bago ako natutong magtipid.
Siyempre, mahilig ako mag-basketball talaga. Nung time na yun, sobrang ballers life ko. And sa Pilipinas, nakakakuha lang ako ng original na sapatos kung bibigyan ako ng tito ko. Galing sa parents ko, sobrang malabo. Minsan, once in a while, laging class A or yung mga UA na unauthorized authentic. Eh, nung dumating ako rito, lahat ng gusto kong sapatos, na-realize ko na kaya kong bilhin dahil meron akong pera na na-earn. So talaga, doon talaga ako na-addict dati. Parang yung, meron akong closet nun sa kwarto ko. Pag binuksan mo siya, yung half damit, yung half stock ng mga sapatos na box, gano'n kataas, punong-puno siya ng mga basketball shoes talaga nung time na yun. Yun, dun naubos yung pera ko lagi. Halos wala na akong pocket money kakabili ng sapatos.
Anong una kong binili sa sweldo ko? Actually, hindi ko na maalala pero I would assume siguro ginamit ko yun panglabas with my friends. Yun yung naging allowance ko. Kasi yun yung main point ba't ako nagtrabaho. <laughs> Dahil hindi na nga ako binibigyan ng allowance. So malamang ginamit ko pangkain sa labas with my friends.
Nung una ko nakuha yung sweldo ko, no, lalo na wala akong ibang bills, cellphone lang. Ang una kong luho talaga ay yung Panasonic na Discman. Yung parang CD player na nauso dati dito, yung meron pa sa leeg. <laughs> Yung parang headphone niya, parang may nagba-vibrate sa likod ng leeg mo. Aliw na aliw ako dun. Tapos, yun nga, yung mga CD.
Ang una kong luho, I guess, yung mga N64. Yun, mga video games. Nakabili ko ng mga video games. Tapos, yun, karamihan. Karamihan talaga mga video games, tsaka mga effects, mga guitar pedals, mga ganun. Yun.
Pero yung isa sa pinaka-remarkable na naging trabaho ko before is nung naging cleaner ako sa BMO. Doon ko na-realize na ganito pala talaga kahirap, magtrabaho sa ibang bansa. Parang wala ka talagang pinipili. Kasi yun eh, easy money kasi yun. So parang kumbaga one day, 100 agad. So kami lahat ng friends ko, pumunta kaming lahat, tas tinry namin yung job opening nila. Pero seasonal kasi. So ang ginawa namin, nilinis namin yung buong BMO field.
Kami, yung grupo ko, kalahati, ay yung kalahating side kami. So yung ibang grupo, doon naman sila sa kabilang side.
Best memory is doon ko na-meet yung mga isa sa mga grupo ng mga kaibigan ko na mahihilig, isa sa mga basketball team. Kasi karamihan sa mga nagtatrabaho ro, marami mga Pinoy, marami ibang lahi. Pero di ko alam kung sakto lang or naging blessing lang. Siguro nagkataon lang na parang basketball area siya. So lahat ng lalaki doon, mahilig sila sa basketball, mahilig sila maglaro, sumali ng mga liga. So doon ako na-introduce sa mga liga na hindi pure Pinoy talaga. Doon ako, hanggang ngayon kaibigan ko pa rin sila. Yung iba sa kanila hindi na nagba-basketball, pero doon ako pinaka na-introduce sa Canadian culture ng basketball dahil sa kanila. Kung saan-saan ako dinala ng mga yun eh. Siguro yun yung best memory ko doon.
Ang pinaka-memorable na experience ko sa trabaho na doon talaga na-realize ko na huwag mo mamaliitin ang mga kaya mong gawin. Yung may isang cubicle doon sa mga lalaki, as in sarado na ng ilang taon, walang gumagamit, sobrang baho. Ay, hindi, I mean talagang ew, talagang itim na sa dumi. As in, talagang madidiri ka, masusuka ka. Pinalinis sa akin ng may-ari. Nalinis ko na parang bago. Oo, talagang isang Javex na bleach, no? Eh, talaga inubos ko. Tas ako sa talambuhay ko, hindi ako nagkuskus ng banyo, pero doon talaga nalaman kong wow, kaya ko. Talagang madidiri ka, pero yung after, parang gusto mong doon maghilamos. <laughs>
So yun, nalaman natin yung mga storya ng mga una nilang trabaho. Ako naman, yung sinabi ko kanina is under the table kasi yun eh, yung trabaho ko na as movers. Pero yung una kong talagang trabaho is sa factory. Sa factory kami, yun kami mga kaklase ko, tsaka yung supervisor namin, yung nanay ko. Ang ginagawa namin, nasa loob kami ng freezer. Tapos, nagro-roll kami ng hotdog para sa President's Choice. Parang may dough, tapos niro-roll namin yung hotdog doon. Tapos, ipapak namin. Yun yung una kong trabaho. And parang una kong sweldo noon, 6.85 an hour. After school yon sa mga grade 9, grade 10 kami. After school, didiretso kami doon. Yun, hanggang gabi na yun. Tapos, kinabukasan, ganun uli. Ang kagandahan nun kasi may weekends siya. Yung weekends pa namin, 12 hours, 12 hours yung Saturday. So talaga makakarami ka ng oras.
Basketball influencer.